Mga tauhan ni Don Ricardo ang gigiba sa lumang bahay kubo. Naglalakad si Don Ricardo, mayabang ang ngiti. Sumisigaw siya sa mga residente. "Umalis kayo sa lupang ito, mga mahihirap! Ito ay akin na!" Nagsisigawan ng mga residente, nakikiramay kay Marco. Isang gwardya ang lumapit at tinulak si Marco. "Gwardiya!" Marco ay nanatiling kalmado, tinitigan si Don Ricardo. "Ang lupa ay hindi binibili, minamana. At ang lupang ito ay minana namin, Don Ricardo. Alam mo yan." Nagulat si Don Ricardo. Nagsimulang magbulungan ang mga residente. Isang matandang babae ang nagbigay ng suporta kay Marco. "Tama si Marco, kanila yan." Isang masayang pamilya de la Cruz ang nagtatanim sa kanilang lupain. Isang batang Marco ang tumatawa kasama ang kanyang mga magulang. Biglang dumating ng mga tauhan ni Don Ricardo, pilit na pinapaalis ang pamilya. Nagsisigawan ng mga magulang ni Marco, hawak ang mga dokumento. "Batang Marco! Papa!" And flashback. Bumalik sa kasalukuyan. Si Marco ay naglalakad sa isang lumang library, nagbabasa ng mga lumang dokumento at mapa. May tumawag sa kanyang telepono. Sinagot niya ito. "Handa na tayo. Simulan na ang pagbili ng mga ari-arian." Sa labas ng library, nagtataka ang dalawang residente na naglalakad. "Nasaan na kaya si Marco? Parang nawala na lang." "Oo nga, di na nakikita. Baka sumuko na." Marco ay ibinaba ang telepono, tumingin sa mapa na may matalim na tingin. Isang desididong ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Si Roncardo ay abala sa kanyang opisina, may hawak na lapis at nagpaplano sa isang malaking mapa. Ang susunod na target, ang buong barangay San Jose. Isang assistant ang pumasok, mukhang balisa. "Sir, may masamang balita po. Ang lupain sa Barangay San Jose." "Ano na? Sinong nagbid? Ako dapat ang may-ari niyan." "Binili na po ng isang hindi kilalang entity bago pa po ang offer natin." Galit na galit si Don Ricardo, hinampas ang mesa. "Sino? Sino ang may lakas ng loob na kalabanin ako?" Marco ay naglalakad sa bayan, kasama si Attorney Reyes, isang matandang abogado na kilala sa kanyang talino. Nakita sila ni Don Ricardo mula sa kanyang sasakyan. "Ano? Si Attorney Reyes? Bakit kasama niya ang magsasakang yan?" Binaba ni Don Ricardo ang bintana ng sasakyan. Lumingon si Marco, may matamis na ngiti sa kanyang labi, direktang nakatingin kay Don Ricardo. Mabilis na pinaharurot ni Don Ricardo ang kanyang sasakyan, halatang naguguluhan at nababahala. "Mukhang nagulat siya sa atin, Marco." "Hindi pa ito ang simula, attorney. Handa na ba tayo sa town meeting?"
Handa na, binata. Handa na ang lahat. Sa town meeting, ipinipresenta ni Don Ricardo ang kanyang development plan kay Mayor Sofia Reyes at sa mga residente. Sa planong ito, aalisin natin ang mga luma at itatayo ang mga bago. Walang makakapigil sa progreso. Tumayo si Marco at lumakad sa gitna ng silid, nagulantang ang lahat. Mayroon akong mas magandang plano para sa bayan. Isang plano na hindi magpapaalis sa sinuman. Sino ka, Genio? Saan ka nanggaling? Walang karapatan ang hamak na magsasakang ito na magsalita dito. Umupo ka. Hamak? Ang lupang gusto mong gawing parking lot, ako ang lihim na may-ari ng 20% nito, Don Ricardo. Inilabas ni Marco ang isang dokumento at ipinakita sa lahat. Nagulat ang mga tao. Nagsimulang magbulungan. Imposible yan! Kasinungalingan! Ang papel na ito ay nagsasabi ng totoo. Ako ang dahilan kung bakit ka mawawala ng lahat. Isang residenteng lalaki, si Marco pala. Isang residenteng babae. Pagkatapos ng meeting, nilapitan ni Sofia si Marco, may pagtataka sa kanyang mukha. Paano mo nagawa yon? Bakit ngayon ka lang nagpakita? Bakit mo hinayaang mangyari ang lahat ng ito? May mga bagay na kailangan pang ayusin, Mayor. Hindi pa ito ang tamang oras para sa lahat ng sagot. Pero, ang mga tao, ang bayan, dapat nalaman namin ang totoo. Ang mahalaga, ngayon alam na nila. At ngayon, may magbabago na. Sofia ay tumingin kay Marco, nagsimulang magbago ang kanyang pananaw sa binata. Ang kanyang mukha ay puno ng paghanga at pagdududa. Si Ricardo ay nasa kanyang opisina, galit na galit na kausap sa telepono. Bilhin niyo lahat ng shares sa kumpanyang yon. Ngayon na! Huwag kayong magpapahuli. Pagkatapos ng ilang oras, tinawagan siya ng kanyang assistant, mukhang natataranta. Sir, may problema po. Binili na po ni Marco ang 30% ng shares bago pa po dumating ang atin. Sinasisigaw! Sinasabotahe mo ako! May bayaran ka ba ng magsasakang yan? Marco ay nakatayo sa labas ng gusali ng kumpanya, nakangiti. Sinisigurado ko lang na patas ang laban, Don Ricardo. Isang dating kaibigan ni Marco, si Mang Tonyo, na kumampi kay Don Ricardo, ay lumapit kay Marco, nakayuko ang ulo. Marco, patawarin mo ako. Bulag ako sa kayamanan ni Don Ricardo. Nagkamali ako. Marco ay tumingin kay Mang Tonyo, may malumanay na ngiti. Mang Tonyo, ang pagbabago ay nagsisimula sa pagsisisi. Ang importante, natutunan mo ang aral.
Napaiyak si Mang Tonyo. Isang kasamahan niya ang lumapit at hinawakan siya sa balikat. Tama ka, Marco. Walang makakatalo sa katotohanan. Marco ay nasa isang lumang mansyon na lihim na pinapabago. Isang matandang kasambahay ang lumapit sa kanya. Maestro Marco, may natatagpuan po ako. Ang scroll na ito. Inabot ng matandang kasambahay ang isang lumang scroll na may simbolo ng pamilya de la Cruz. Kinuha ito ni Marco. Tinitingnan ang scroll. Ito ang susi sa lahat. Ang matandang kasambahay ay ngumiti. Lumingon si Marco sa bintana, malalim ang iniisip. Puno ang town hall para sa final hearing ng development project ni Don Ricardo. Mayabang na nakangisi si Don Ricardo. Ang lahat ng lupang ito ay mapupunta na sa akin. Wala nang makakapigil. Biglang bumukas ang pintuan. Pumasok si Marco, matikas ang tindig. Ang lahat ay napatingin sa kanya, tahimik ang buong bulwagan. Anong ginagawa mo rito, hamak na magsasaka? Marco ay humarap sa lahat, may matalim na tingin kay Don Ricardo. Don Ricardo, ang lupang gusto mong kamkamin ay hindi kailanman naging sa iyo. Ako, si Marco de la Cruz, ang tunay na tagapagmana ng De la Cruz Hidden Family, ang orihinal na may-ari ng lahat ng lupaing ito. Ipinakita ni Marco ang orihinal na mga titulo at dokumento na may tatak ng De La Cruz Hidden Family at may petsa na daan-daan taon na ang nakaraan. Nagulantang ang lahat, nagbulungan ng mga tao, ang ilan ay napasigaw sa gulat. Nanginginig! Imposible! Kasinungalingan! Peke ang mga yan! Sofia and De La Cruz Hidden Family? Isang matagal na naming naririnig ang kwento yan. Totoo pala. Sinubukan ni Don Ricardo na tumakas, ngunit hinarang siya ng mga residente at ng pulisya na biglang dumating. Nagpupumiglas! Hindi ito matatapos dito! Babalik ako! Tapos na ang paghahari-harian mo, Don Ricardo. Ang hustisya ay nananaig. Inilabas ng pulisya ang mga ebidensya ng pandaraya ni Don Ricardo. Ipinakita sa publiko ang mga dokumento. Si Ricardo ay tuluyang bumagsak sa sahig. Ang kanyang mayabang na ngiti ay napalitan ng desperasyon. Walang masabi. Pulisiya, Don Ricardo Villafuerte, arestado ka sa kasong pandaraya at pangangamkam ng lupa. Sofia ay tumingin kay Marco na may paghanga at pagsisisi sa kanyang mga mata. Pinuri ng mga residente si Marco. Nagsipalakpakan ang lahat sa town hall. Mabuhay si Marco!
Nilapitan ni Mayor Sofia si Marco, may seryosong ekspresyon. Maling-mali ako sa paghusga sa iyo, Marco. Ikaw pala ang tunay na nagmamalasakit sa bayan. Hindi mahalaga ang nakaraan, Mayor. Ang mahalaga, ang bayan ay makakamit na ang tunay na hustisya. Para sa bayan at para sa pamilya. Maraming salamat, Marco. Anong mangyayari ngayon? Marco ay naglalakad sa mga lupang nabawi niya kasama si Sofia. Nagpapaplano sila para sa kinabukasan ng bayan. Ibabalik natin ang lahat sa dati. Itatag natin ang isang komunidad na may pagkakaisa at pagmamahalan. Kasama mo ako dyan, Marco. Gagawin natin ang lahat para sa ating mga kababayan. Marco ay nag-iisa sa kanyang mansyon. Tinitignan ang lumang scroll. Maingat niyang binuksan ang scroll. Biglang may lumabas na lihim na mapa mula sa scroll, nagpapakita ng isang misteryosong simbolo at lokasyon. Tinitigan ang mapa. Ang banal na relic? Tumingin si Marco sa malayo, may bagong misyon sa kanyang mga mata. Ang kanyang tingin ay matalim at puno ng pagtuklas. Ang kwento ay nagtatapos, nagiiwan ng pag-asam sa episode 2.